1 liter. Ayan guys, ang ating, pwede rin 1.5, 1 liter lang yung nilagay ko. Ayan guys, oh. Tunawin lang natin. Tapos on natin. Konti lang. Medium heat. Ayan.
Kasi po yung mga song po na kinakanta ko po,
Mix, mix, mix. Tapos add tayo ng sugar kung gaano sa inyo katamis. Sa akin tama lang guys. Mga 3 kutsara.
Hindi pala nawala yung pain na naramdaman.
Ayan. Ayan, tunawin lang natin. Ayan. Mula na siya. Ayan. Bring to boil lang natin guys. Tapos ready to serve. Ayan na guys. Ready na yan. Mainit na siya. Kumukulo na. Ayan na guys. Ayan na guys. Lagay natin sa Tupperware. O, diba? 1 liter lang to guys. Oh. Mabilis lang to mag-set. Ayan. Palamigin muna natin bago natin lagay sa ref. We'll be back later. Ayan guys, firm na yung ating jello. 1 liter lang yung gamit natin, pero just one. Cut natin. Ayan, ganun. Ayan, ganun guys. Yung gulaman. Ayan guys. Ayan na siya. Ating jello. Diba, diba? Diba? Ayan guys. Pour natin yung ating gulaman. Ay, sorry. Ayan. Tapos, meron tayong ditong nata. Nata pa tayo dito, guys. Ito yung lahat. Wala tayong white. Okay na yan. Nata de coco. Nata.
Siyempre, wala na yung water. Tapos, pour natin yung ating creamer. Creamer. Tapos, yung ating condense na rin. Condense. Ayan. Tapos, yung ating corn. Yan lang kadali, guys. Ang ating corn. Isang can. Ayan. Tapos, i-chill lang natin overnight. Ayan. Wala po tayong buko. Ayan. Buko pandan lang yung ating jelly. Pero wala tayong buko. Ayan, guys. O, diba? Super dali lang. Tapos, chill overnight. Tikman. Isang can lang yung condense, guys. Okay na siya, guys. Ang tamis na. Matamis na. Pwede rin i-half mo. Maliit. Ayan. Ayan. Don't forget to like and subscribe to my channel, Momz Che. Ayan, ito na yung ating buko pandan without buko. <laughs> Ayan, bye! God bless everyone.